Dagdag kaalaman lang po, lalong-lalo na po sa mga baguhan na nagtatanong, isa nating ka-reels nagtatanong kung saan ba natin makukuha or paano ba natin ma-unlock itong 1K plays, 2K plays, at 3K plays. Kasi nga ito ay napaka-importante para magkaroon tayo ng monetization tools, lalong-lalo na po ang ads on Reels kasi ito ang pinakamadali na paraan para kumita dito kay Facebook. So dapat ma-unlock muna natin ito kasi ito yung mga achievements or mga stepping stones para tayo ay kumita. So dapat ma-unlock natin yung mga plays na yan. Okay? So tinatanong niya kung sa live ba natin makukuha ang views na yan para ma-unlock. Guys, kung makikita nyo, nakalagay po dyan, real achievement. So, ibig sabihin, sa Reels nyo lang po ito makukuha. Madali lang yan, guys. Mag-upload lang po kayo lagi ng Reels. Kapag umabot na yung views nyo ng 1K, kusa po yan siyang magbubukas. Tapos 2K, 3K plays, magbubukas po yan siya lahat kapag nakuha nyo na. Upload lang ng upload at i-share nyo lang din ang inyong mga videos para mas madali po siyang ma-view or mas madali nyo pong makuha yung mga plays. Kung may mga tanong po kayo, huwag po kayong mahiyang mag-comment sa kahit saang video po kasi pag nakita ko po yan, sasagutin ko po talaga yan para at least dagdag kaalaman na din dito po. Maraming salamat. Please share this video and follow for more.